Nang ma-inlove ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay. Pero di nagtagal, lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas at lagi namimintas. Pero sarili kong pera ang iyong winawaldas. Pero kang sting, ugali mo'y napakastinks. Kung hiyain mo ko, talagang nakakashrink. Girlie, bidi bye-bye, don't tell a lie. Bakit mo ako laging dinideny? All the goods I've done, wala man lang recognition. Mahilig kang mga election, binaliwala aking attention. You anyway, everyday, iba't ibang guys yung ka-text. And then one time nahuli kita, meron kang ka-sex. Mas gugustuhin ko pa na magpa-crucify kaysa harap-harapan mo akong stupefy. So don't be mad, so don't be sad. Lahat ng kabulukan mo'y lalahad.